Ito pinost niya at tinatanong natin kay Doctor Katty Go, dermatologist ng Libre. Parang tingin ko, parang neurodermatitis ba to?
Neurodermatitis, tama ka, Willie.
Yung uh, nakita niya, nag uh, kati-kati na talaga eh. Oo.
Mm-mm, oo.
Tapos meron pang isa kay Michelle Torina, thirty-four years old naman, super dry skin. Nilalagyan niya ng petroleum jelly. Ganito naman.
Mm-mm.
Yan. So, para sa kanilang dalawang cases.
Okay. So, yung una nating eczema, no? Yung nasa kamay.
Oo.
Okay. First of all, kailangan sabihin natin dyan sa pasyente yan, napakasarap niya magkamot. So, yun ang pinakaunang problema. Kung hindi niya pipigilan yung pagkamot na yon, awa ng Diyos, hindi mawawala yung eczema. So, sa ganyang pagkakataon, para mas mabisa yung paglagay ng gamot, takpan ng plastic, occlude with plastic o steroid cream, whatever, Elica, Betnovate, pwedeng gamitin yan. Pero para mas maganda yung absorption sa sobrang kapal ng balat, pinap- tinatapalan ng plastic para overnight makulob yung gamot, lalo pong makapasok. At kailangan pong uminom ng antihistamine. Ice pack kung mag-ano po, kung uh, umatake po ng pangangati, i-ice pack po natin siya. Yung pangalawang problem natin, sobrang dry daw yung kanyang balat.
Mm.
I think kulang lang siya sa daming beses maglagay ng petroleum jelly. Kung three times a day lang niya pinahid yung petroleum jelly, kulang. Every thirty minutes, every hour, habat, hanggat gising, maglagay na maglagay ng petroleum jelly.
Anong cause ng dry skin? Allergy ba to? Baka ba sa sabon niya? Naglalaba ba?
Correct. Maaaring naglalaba siya o madalas siya naghuhugas ng kamay o naglalagay ng alcohol o naglalagay ng hand sanitizer, yung mga panlinis sa bahay, siya yun. Kaya siya masyadong nagda-dry.
Itong isa naman, kamay din, doktora. Ang dami natin mga questions, ha? Pasensya na, ang dami.
No problem.
Oo, Neil Ran Luna, dermatitis daw ang sabi, sobrang kati, tatlong daliri niya, nagkaroon nito, nagbabalat, hindi daw niya matiis to, nangingitim na sa kakakamot.
Mm-mm. Oo. Alam, palagay ko galing din yan sa mga one of those nice panglinis natin, mga Clorox, Zonrox, mga Lysol. Ganyan usually ang hitsura nila, Willie. So, kailangan tigilan yung paggamit noon.
Mm-hmm.
So, mga nag-iis-is sa banyo, sa kusina, yan parati ang problema nila eh.
Oo.
Kailangan po medyo tatakpan po natin ng guantes yung ating kamay kapag kailangan po maglinis. Ano po, yung tela pong guantes bago ho yung goma. Para ho hindi magkaroon ng contact. Tapos po, subukan nyo po yung pagbalot ng uh, steroid with plastic. Baka ho makatulong para mas magandang absorption.
So, ang gamutan dito, steroid cream dito, pati dito sa naunang case natin, steroid cream.
Yes, yes.
Anong klaseng steroid cream? Pwede ba ito gamitin ng Basta-basta lang.
Ah,
Siyempre, kailangan dermatologist titingin.
correct. Pero maaring subukan nila yung mga over-the-counter, yung mga hydrocortisone, no? Uh, basta walang infection.
Hmm.
Pag na, ano bang signs of infection? Walang nana, walang uh, open wound, walang uh, pangit na sugat, no? Hindi namamaga masyado. Yung pamamaga ba eh, maliit lang, pwede yun sa steroid cream. Pero kung frank infection, hindi po pwedeng lagyan ng mga steroid cream. So usually, yung mga pasyente, ang ginagamit kasi ng, usually, ginagamit nila, terramycin, yung mga over-the-counter eh. Terramycin, antibiotic yun eh.
Antibiotic. So, hindi tama naman.
Hindi tama eh. Oo, hindi siya tama. Oo. Sa, tama yung terramycin sa sugat, pero hindi sa eczema. Kulang siya.
O, isa pang sa kamay at sa paa na question, pinagsama-sama ko na si Maria Lopez. Uh, nagra-rubber shoes daw siya palagi. Hindi daw siya sanay magtsinelas o mag-sandals. Hindi natin alam kung anong cause. Tapos yung paa niya nagkaganito. May mga balat-balat sa ilalim.
Oo.
Ito, ang dami.
Athlete's foot siya, Willie.
Ah, athlete's foot siya.
Athlete's foot na yan. So, hindi kailangan magkaroon ng butlig-butlig na may tubig, no? May scaly form din ng athlete's foot eh. Tinea pedis.
So, hindi lang siya dry skin.
Hindi siya dry skin lang.
Paano malalaman kung dry skin lang to or athlete's foot?
Unang-una, ang dry skin, hindi naman tuloy-tuloy na dry skin, you know? Paul, hindi naman yan parang hindi nawawala. So, kung parating nandiyan dyan yan na nangangat na nag-i-scale, may problema po yon. More likely, eh, athlete's foot po siya. So, ang ginagawa po natin, imbis na mag-rubber shoes, yun na nga po, mas maigi po yung open sandals, foot powder, very important po yan. Kasi pag rubber shoes, parati pong pinagpapawisan eh. So, mas madali pong magkaroon ng athlete's foot.
Yes, ang daming mga kababayan natin. Ito rin, si Erlinda, twenty-nine years old.
Oo.
Ito rin ang problema. Ito mukhang athlete's foot siya talaga.
Oo nga, athlete's foot talaga, oo.
At kinakamot din.
Oo. Maganda mga mga pasyente natin sa ano no sa Facebook kasi nagpapadala sila ng picture kaya na, nasasabi natin kaagad kung ano yung tamang sakit, no?
Oo. Correct.
So athlete's foot po ito. Alipunga po sa Tagalog, ano po. Unang-una po, pag ganyan po parating nabababad sa sa tubig o di kaya nagkakaroon po siya ng nakukulo po siya sa rubber shoes. So, importante po sa ganitong pagkakataon, i-advise po natin na open, open uh, shoes, make time to dry the feet, no?
Open shoes.
Kung hindi po natin kayang maglagay ng mga pamahid, kasi po usually ang binibigay ng, binibili ng mga pasyente, Trosyd, yun po, pwede yun.
Pwede yun.
Yeah, Trosyd, okay yun.
Oo, maganda yun.
Nizoral cream, okay din yun, no? Over the counter naman. Pero wag po yung Bonil. Yung Bonil po, acid po siya eh. Pwede yung masunog yung balat eh. Up-up din po.
Kasi asido po yun eh. Maari pong,
Para saan yung Bonyl and Up Up na hindi mo recommended?
alam mo, Willie, ah, both of that, Bonyl Up Up, meron siyang salicylic acid.
Oo, antifungal.
Well, hindi talaga siya antifungal eh. Ang ginagawa niya, tinatanggal niya yung outer layer of the skin. So, kung naalala niyo kanina dun sa diagram, yung outer layer, tinatanggal.
Mm.
Pero hindi niya pinapatay yung mikrobyo. So, ang risk doon, pag nilalagay ng Bonyl, Up Up, nasusunog yung balat. So, para sa akin, pag katulad nito, na uh, may alipunga, mas maganda pa ang gamitan ng mga Trosyd, Canesten, yun ang madalas ang ginagamit nila. Tapos, huwag hahayaang nababasa yung paa.
Mm.
So, foot powder is important, no? You always have to have foot powder kapag gusto nyong parating nakasapatos, na close, maglagay ng foot powder bago suotan po ng closed shoes or closed uh, rubber shoes or socks.
Foot powder. Meron bang mas murang treatment? Pwede bang any powder? Pwede bang suka na lang?
Ah, okay.
Ibabad natin sa tubig.
Yung sa powder, sa powder, yes.
Suka, su yes, sa powder.
Um, yung kung regular Johnson's baby powder, hindi siya ganun ka-dry eh. Pero maaari yung Milko powder o yung Fissan foot powder
Pisan foot powder para sa paa talaga.
para sa paa. Oo, no, mas maganda siya kasi drier siya eh.
Mm.
Yung Milko powder pang uh, underarm, uh, pero pwede rin siya sa paa kasi mas dry siya.
Mm.
Okay.